Ngayong araw nga guys, magbibitag ako ng ibon dito sa gitna ng bundok. At ito nga pala mga hawak ko, ito nga pala yung gagamitin ko. At dito nga pala sa mga unang pinagbitagan ko ay para akong niloloko. Hindi ko naman ginagalaw ay ganito yung nangyayari. Oh, e paano man daw yun?
Kaya
Naisip ko na lang na mas maghanap na lang ng ibang mapagkakanaan. At buti na lang nakahanap ako ng mas maganda. Kaya tara guys, simulan na natin. At sa part na to nga pala mga guys, ako'y kinakabahan pa dito at baka maulit na naman yung nangyayari. Alam niyo naman, masyado talaga itong delikado. Kapag nakaplusan ka nito at tumama sa mata mo ay bulag. Sayang ang tattoo. At para sa mga hindi pa nga pala dyan marunong magbitag ay ganito nga lang pala mga guys. At dapat pati yung gagamitin nyo ditong panali ay matibay. Kasi kapag nakahuli ito ng ibon ay tutok at tukayin lang yung tali tapos makakawala na din. Kaya sayang talaga yung magiging effort mo kapag ganun lang yung nangyari. At kaya ako nga pala nilalagyan ng ganito eh para hindi tumaas yung ibon. Kumbaga hindi siya doon tumaas sa taas at baka magalaw niya lang yung bitag eh kumaplos lang ng walang dahilan. Dati na nga rin pala ako marunong nito gumawa mga guys. Itinigil ko nga lang pala nung nagkaroon ako ng trabaho dati.
Okay.
Okay din naman kasi gumawa ng ganito para kapag nakahuli ka di meron ka pang ulam. Hindi ka nabibili. Laking tipid ba? At kapag susubok nga pala kayo nito eh dapat doon sa maraming manok para marami kang huli. Ay charot lang.
At sa
Sa mga hindi pa nga pala dyan guys nakapag-follow ay mag-follow na nga pala kayo sa aking page. At thank you nga pala doon sa mga nakapollow na sa akin. Sana patuloy nyo pa rin ako suportahan mga guys.
at.
At ayun nga lang pala for today's video. Update ko na lang nga pala kayo kapag nagkahuli na yung ating bitag.